Ang natitirang six hundred twenty-four billion pesos ay maaari pa ring pagmulan ng korupsyon. Dahil kung babanggitin ko ang pahayag ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, almost one hundred percent ng mga bidding sa D P W H sa buong bansa ay luto. Almost one hundred percent. Pagkatapos ng lahat ng mga flood control hearings in aid of legislation, hindi natin dapat aprubahan ang parehong mga presyo sa mga proyekto ng D P W H. Kaya iminumungkahi kong ibaba ng twenty-five percent ang mga presyo ng D P W H upang mabawasan ang posibleng one hundred fifty billion pesos ng posibleng kickbacks. Mister Speaker, I want to make this very clear. Ang D P W H ang nagtatakda ng mga presyo at sila rin ang nagsasagawa ng mga bidding. At kahit hindi kunin ng isang congressman ang kickback mula sa mga proyekto ng D P W H sa kanyang distrito, makukuha naman daw pa ng mga taga-D P W H ang kickback mula dito. Kaya itinutulak ko na ibaba ang presyo ng D P W H para wala nang makukuhang kickback ang D P W H. The only thing necessary for evil to triumph is for good men to do nothing, dear colleagues. I believe that our distinguished colleagues here are good men, that many of us here want to end kickbacks in D P W H, but assume this is impossible. I am making this manifestation in hopes that we can chip away at the perception of impossibility. Maaari nating wakasan ang kickbacks sa ilang distrito ng D P W H at balang araw sa buong D P W H. Distinguished colleagues, dagdag ko rin po dito na ang Region four A ay halos fifteen percent ng population at G D P ng buong bansa. Pero nakakakuha ng mahigit kumulang ten percent lamang ng budget ng D P W H. Kaya dahil nandito po ako sa seksyon ng mga kinatawan ng Batangas, Cavite, Laguna, Quezon at Rizal, nakikiusap po ako na kung sa susunod na bersyon nitong panukalang budget ng twenty twenty-six, may savings ang mga presyo ng D P W H, sana dagdagan naman ang share ng budget ng mga distrito ng Region four A. Pangwakas, umaasa rin ako na hindi tutol ang mayorya na patuloy kong ipahayag ang aking pagtutol sa overpricing at mga kickbacks sa D P W H. Sana'y patuloy nating pahintulutan ang mga tinig sa Kongreso na manawagan ng tunay na pagbabago at pagwawakas ng kickback sa D P W H.